Gusto ng Constitution na independent ang mga offices na ito, na yung removal nila is to the highest or most serious way of removal, hindi lang decided by like the president or by a court, but actually by a political and legal process called impeachment.
Nakasaad sa Article eleven, Section two ng nineteen eighty-seven Constitution na ang mga pangunahing opisyal ng gobyerno sa Pilipinas, partikular ang presidente, vice-presidente, mga mahistrado ng Korte Suprema, mga miyembro ng Constitutional Commissions at ang Ombudsman ay maaaring tanggalin sa kanilang mga posisyon sa pamamagitan ng proseso ng impeachment. Ang impeachment ay natatanging proseso upang tanggalin ang isang mataas na opisyal dahil sa mabibigat na paglabag gaya ng culpable violation of the Constitution, treason o pagtataksil sa bayan, bribery o panunuhol, at graft and corruption o katiwalian. Pasok din sa maaaring dahilan ng pagkakatanggal ang iba pang mabibigat na krimen at betrayal of public trust.
I- impeachment, Jerry, is a political process. If you don't have the numbers in the committee in the House, it will not progress. If you don't have the numbers in the Senate, you will not be convicted.
Sa kasaysayan ng Pilipinas, may ilang presidente, ombudsman at chief justice na ang na-impeach. Isa na rito si former President Joseph Estrada, ang kauna-unahang presidente ng Pilipinas na na-impeach ng House of Representatives noong two thousand dahil sa mga kasong bribery and corruption.
Yung jueteng, ano ng jueteng, alleged, uh, ano sa kanya, uh, bribery ng jueteng against him. So na-impeach siya, nag-trial siya, but the trial was disrupted when there was a famous incident of the envelope involving kung sino yung uh, owner ng isang bank account na sila nakabila kay Erap daw. Uh, uh, but ayaw buksan ng Senate by majority vote, nag-walk out yung some senators, nagkaroon ng EDSA Dos. So he was not convicted, but he was removed from office through resignation or through uprising by the people and the military in what's called the EDSA Dos Revolution.
Ilang impeachment complaints din ang isinampa laban kay former President Gloria Macapagal Arroyo sa ilalim ng thirteenth Congress. Inakusahan ng dating Pangulo ng betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution, graft and corruption sa mga sinasabing irregularidad sa kanyang administrasyon, kabilang na ang issue ng Z T E National Broadband Network. Bukod pa riyan ang umano'y di makatarungang kasunduan ng gobyerno sa Z T E tungkol sa Diwalwal Mining Site, ang Hello Garci Scandal, ang Fertilizer Fund Scam at iba pa.
Yeah, maraming attempts pero never siya nag-progress sa kanya na didismiss sa level ng ano Kaya hindi ko nga kinoconsider kasi parang hindi man lang tinanggap. Siguro sabihin natin na may ilang beses pero hindi man lang nag-hearing sa na-dismiss kaagad na, na hindi siya appropriate in form and substance. But kay Arroyo is even unique, walang investigation.
Taong two thousand nine naman nang si Ombudsman Mercedes Gutierrez ay na-impeach ng House of Representatives dahil sa mga paratang ng underperformance at kabiguan na umaksyon sa ilang mga kaso noong administrasyon ni Gloria Macapagal Arroyo. Ngunit ito ay nabasura noong taong ding yon sa fourteenth Congress na pinangunahan ng partido ni Arroyo na Lakas Kampi C M D. March twenty-two, twenty eleven, panibagong impeachment laban kay Gutierrez ang pinagbotohan ng Kamara at ipinadala ang articles of impeachment sa Senado na sana'y magsisilbing korte ng impeachment. Gayunpaman, nagbitiw si Gutierrez noong April twenty-nine, twenty eleven, kaya't nakansila ang paglilitis ng impeachment sa Senado. Taong twenty eleven, inaprubahan naman ng House of Representatives ang impeachment ni dating Chief Justice Renato Corona dahil sa mga alegasyong graft and corruption, culpable violation of the Constitution, at betrayal of public trust.
Si Chief Justice Corona was charged with not uh, including in his S A L N um, his earnings and his dollar accounts, all of his earnings and all of his bank accounts, no? And that was proven. Uh, so he was impeached for that reason. And then it was proven during the trial na ganun nga. In fact, he admitted it. So he was convicted and removed from office.
Ilan lang ang mga ito sa mga opisyal ng gobyerno na humarap sa kaso ng impeachment. Ayon kay Dean Tony Lavinia, isang constitutional law lecturer sa University of the Philippines at University of Santo Tomas Law, ang impeachment ay mahabang proseso na nangangailangan ng matibay na ebidensya upang ang akusado ay makonvict at mapaalis sa pwesto.
Yun na nga, substantial evidence lang ang kailangan.
Opo, sir.
Ang substantial evidence lower than proof beyond reasonable doubt for criminal cases, lower than preponderance of evidence for ano, for civil cases. Uh, but the Senate can adopt a higher threshold kung gusto nila. Kasi it's up to the Senate what kind of evidence, quantum of evidence they require.
Sa mga nangyayari ngayon, gaya na lang ng isinampang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, naniniwala si Dean Lavinia na ito ay magiging isa sa center of attention sa mga susunod na araw.
Itinuturing na sui generis, a class of its own ang proseso ng impeachment. Kapangyarihan itong bigay ng konstitusyon sa mamamayan sa pamamagitan ng kanilang mga kinatawan upang maalis sa pwesto ang isang mataas na opisyal na nagkasala sa bayan. Pero hindi ito intended gamitin ng mga nasa kapangyarihan upang ibagsak ang kanilang mga kalaban. Jed Neresina, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.